Oh my God, mga kabarangay, totoo ba itong nakikita ko sa kalangitan? If I'm not mistaken, tornado ito, di ba? Tornado, nasa Pilipinas na, ano? Totoo ba ito? Nakikita natin, oh. Ang laki nito kanina na late lang ako ng pagkuha ng video. Pero parang tornado ito. Tornado na ba ito? Diyos ko, na climate change na ba talaga? Ayan oh guys. Namumuo yung ano oh. Tapos parang umiikot siya. Umiikot sa kalangitan, sa ulap. Is this what we call tornado, guys? Comment down below kung tornado nga ito oh. Hindi naman ito tapat ng bulkan. Kasi ang bulkan, ayun oh, umaasbok. Ayun oh, Taal Volcano, oh, umaasbok. Nagbubuga ng phreatic. Oh. Pero ito talaga nakakapagtaka, parang tornado talaga siya, oh. Imposible nga, imposible ano ng bulkan yan, oh, pababa siya, ano, umiikot, oh. Di ba? Kitang-kita nyo naman, parang tornado talaga siya na umiikot pababa or nag, uh, parang uh, nagbubuga ng uh, something somewhere there in Tagaytay or nearby area. Mm, tornado talaga siya na namumuo. Kanina ang laki niyan eh. Kung hindi ako nagkakamali talaga, tornado yan. Or may inuulan something, somewhere pala. Oh. Kasi ito talaga yung Taal Volcano. Ayan yun, oh. Ayan. Taal Volcano yan na bumubuga talaga, oh. Kita mo? Kita niyo ma yung asbok ng Bulkan Taal? Ayan, oh, kaya kahit maligo tayo at umulan ng umulan, mainit pa rin ang pakiramdam natin dahil dyan sa ibinubugang yung uh, sulfur. What we call, they, they openly called it sulfur, di ba? Oh, ayan, oh. At ito naman yung parang namumuong tornado or tornado na nga or ulan. O yung mga malalapit diyan sa Tagaytay, ano masasabi nyo? Tornado ba ito o ulan? Ayan o, ang itim ng uh, kalangitan na parang hinihila. Yun o, parang may bumubulusok doon, oh. Oh. Is this what we call tornado talaga o climate change? Di ba Amerika lang alam ko at uh, East Coast ng Amerika ang may tornado or sa California, pero dito yata ina. Eh, huwag naman sana mangyayari. Manalangin tayo na sana'y palagi tayong ligtas at huwag magkaganito ang ating paligid. Diyos ko, tawarin. Sumisingaw na nga ang Bulkan Taal, may tornado pang nababanaagan. Aba, hindi maganda yan. Kaya kailangan uh, mag-pray tayong lahat. Ayun, oh, may, may bumubulusok doon sa may bandang yun, oh. Wala naman jet plane na dumadaan doon, pero parang may bumubulusok. Oh, see? Ano sa palagay nyo? Comment down below, guys.